Matapos ang pag-stabilize ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, bunsod ng tigil putukan sa pagitan ng Iran at Israel, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na bantayan ang anumang hindi makatarungang pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin at serbisyo. Mula kasi sa $70 kada bariles sa kasagsagan ng tensyon, bumaba na ulit sa $69 kada bariles ang presyo ng langis matapos ang anunsyo ng ceasefire sa gitnang silangan. Sa kabila nito, iginiit ng Pangulo na dapat tutukan ang mga negosyanteng posibleng nagsasamantala sa sitwasyon sa pamamagitan ng labis na pagtaas ng presyo o yung tinatawag na price gouging.
Kahit papaano tumaas ang presyo ng langis. But even before our meeting, nag-announce na ng ceasefire, pati America.
Una nang sinabi ng punong ehekutibo na bagamat may epekto ang crisis sa presyo ng langis, inaasahang magiging manageable ito at hindi magdudulot ng matinding dagok sa ekonomiya ng bansa.
So far, there is no effect. So that there is no significant effect on the economy. Yun lamang, binabantayan natin ngayon yung price gouging. Dahil ang dami ko nang nakita, nagtataas ng presyo. Hindi naman tumaas ang presyo ng langis. So yun ang babantayan natin ngayon. Yeah, that's what we are going to watch.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.